Sa aming pag-i-interview sa mga ilang estudyante na mga na-addict na sa mga iba't ibang bisyo, ang masasabi ko ay hindi talaga masyadong maganda ang mga bisyong ito. Ba't hindi masyadong maganda? Una sa lahat, dahil ay naiintindihan din namin sila dahil kami rin ay mga estudyante na nag-aaral din, napapagod at nai-stress. At kailangan din ng pahinga at mga bagay na nagpapagaan sa aming loob. Ngunit, sa mga kaso naman ng mga estudyanteng ito, sila naman ay nasosobrahan na at ito ay naging pag-a-addict na sa kanila. Paano nga ba ito maiiwasan? Una sa lahat, ito ay hindi mapipilit o mapipigilan. Ang tanging solusyon lamang dito ay ang kanilang mga sarili. Bakit? Dahil kahit anong bawal ng kanilang magulang o kahit sinong mas nakakatanda sa kanila, ay hindi naman oras-oras ay sila'y nababantayan ng mga ito. Magsasawa at magsasawa din naman ito ang mga estudyante at sila rin ang makakapagpamulat sa kanilang sarili na hindi talaga maganda ang kanilang mga ginagawa. Yun na po.